Naway soon.
Ibigay ko na po sa kanya kasi
Para sa Washington.
Kanino?
Aguinaldo diyan.
iwan na po ako sa harap.
Hmm.
Sa, kasi meron pa po kaming standby point doon sa harap.
Hindi, kasi may itinuturo ka pang iba eh.
Pupunta daw si ano rito, si no?
Ikakat ko doon. Sa pagkakaalam mo, pagkalipas noon, nasaan yung lisensya?
Tito Amo. Si Tito Amo. Dito sa ano, Semana Santo.
Kay sir. Kay sa kanya ko po inabot.
Okay. Nasaan ang lisensya ni driver?
Papa ni Joan. Maganda.
Ko alam.
Sir, dala po sir.
Bisita daw siya dito eh.
Nino?
Dala po sir.
Huwag yung nagtuto, isang lisensya lang, alangan, uusungin ninyo.
Sa Semana Santa.
Yung kanin mo, hindi na bawasan, no?
Baka sir wala sir.
Hmm.
Public service lang to. Hindi ito trabaho ng congressman. Kailan mo nahawakan yung lisensya na yan?
Balik po na sir, nakapuso.
Kanino mo natanggap yung lisensya?
Kay sir.
Kanin mo, ha?
Kay Sergeant. Hmm.
Kasi gawa po sir ng mag-aaral nga sir. Kasi ano
O, kapatid na Iyas, tatlo na ang imbestigahan mo, ha?
Yes.
Katulad ng nabanggit ko, Dep, pasensya na, Sabado ngayon eh. Ay, saka kasalanan mo, nagpulis ka eh.
Kanin mo, ha?
Kasi kung hindi ka nagpulis, hindi kita maabala. Ako naman, hindi na ako pulis, hindi naman to trabaho ng congressman.
Maya maya, tatabi mo yung kanin mo, sabihin mo busog ka na.
Pinagpapatuloy ko lang yung advocacy ko para baka maligaw kayo ng kaisipan, hindi ito trabaho ng congressman. At uh, advocacy lamang itong ginagawa ko. Okay? Kaya tinitingnan ko, ako naman one hundred percent, titiyakin ko, brother, fair ako. Kaya ni-request ko yung attention ni Deputy at ni Colonel Salibio ng I A para medyo may, may idea ka na ano ba yung nangyari.
Bebe, bebe, bebe. Ang ganahan ko kaon, bro. Sa ilawom dito, pupunta ka nagbugas lang.
Una, brother,
Yung una pa natin bugas, no?
i-assume natin talagang may traffic violation. Hindi ko na tatanungin kung saan ba nangyari.
Matulog ko na kasi aron. Kaon na na, nagkakano lang.
I-assume na lang natin may traffic violation siya. Pero yung pagkumpiska ng pulis natin
Wala na kayo sabaw dito lang?
Wala na.
na hindi nag-issue ng ticket at ibinase lamang sa kwento, eh hindi acceptable yon.
Ba't na sabaw ni mo ano yung
Granting, ipagpalagay may traffic violation siya, mali ang ginawa ng ating kapatid na pulis.
Hmm.
Kayong tatlo. Yung humawak ng lisensya, pare-pareho yon may sablay. Ngayon, siyempre, wala ako sa position para magsintensya sa inyo. Kaya ni-request ko yung attention ni Colonel Salibio ng I A S, Internal Affairs Service. Ang mandato ng Internal Affairs Service, alam naman natin, di ba? Pag may sablay ang pulis, sila ang mag-imbestiga. Pag nakita nila na talagang may probable cause, na talagang may mali, kayo ang nagre-rekomenda para mabigyan ng administrative sanction o parusa.
Hmm.
Di ba? Kaya kayo ay pagtitiwala ko sa I A S, kapatid,
Ako na sir, tuloy lang yung sa yung uh, complainant, sir.
mm, imbestigahan nyo. At correct me if I'm wrong, sa ganitong case, kahit umatras siya, hindi ground para iatras mo ang administrative case against police.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Kaso, sir. Case, sir.
Tama ba ako?
Tama yun, sir. Tama, sir.
Mm.
Kahit may affidavit of assistance yung complainant, tuloy pa rin ang kaso, sir.
Oo. Ito naman kapatid, kaya ko inaaksyonan para yung mali na ginagawa natin maitama.
Hmm.
Kasi lumang estilo na yon na brusko ang pulis.
Hmm.
Isa lang pinapakiusap ko sa inyo. Ito administrative case. Gusto lang nating itama. No? At kung magkaroon ng recommendation, may makita talaga ang I A S na may mali kayo, mapaparusahan kayo. Pinakamahina niyan, kung hindi ako nagkakamali, two month suspension.
Yes, sir.
Hmm. Sa two month suspension, kung hindi ako nagkakamali, more than one hundred thousand pesos lagas sa inyong dalawa. Ako, dati rin pulis,
Hmm. Kasi thirty thousand man lang buwan.
nagka-problema na rin ako, kaya lang absulto, dahil siyempre sometimes hindi naiwasan yung complaints eh.
thirty-five. Hmm.
Yes.
Eh dapat marunong tayong tumanggap ng mali. Mabuti na yung ngayon pa lang, yung mali na ikukurek na.
Yan din ang kanon niya. Hmm? Yung kanon.
Para wag na ninyong maulit at wag nang gagayahin ng iba. Kasi kung may traffic violation siya, alam mo bang pwede mong gawin bilang pulis?
Ulam.
Wala kang panikit eh, ano?
Meron sir.
Nasaan?
Bale, hindi ko sir, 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 hindi kita sa mga twenty-four hours sir.
Deputize ka ba, di ba?
Sarap ng paksiw.
Ang gusto ko yung paksiw eh.
Ganito na lang sana ang ginawa mo. Pinicturan mo, nag-video ka.
Pero yung ano nga paksiw ha, may adobo ha.
Tapos nireport mo sa L T O para mag-i-issue ng show cause order ang L T O, ano?
Tama, wala tayong tubig ha.
Iimbestigahan.
Tayo ka.
Pag naimbestigahan, nakita ng L T O may pagkakasala siya sa batas trapiko, L T O ang kakastigo sa kanya.
Hugas ka ng kamay mo.
Hindi kayo. Hmm. Yes.
Pinaka-review ko sir yung C C T V. Kaya may C C T V.
Kapatid, huwag ka na humirit. Sinasabi ko nga, ipagpalagay may violation siya, mali yung ginawa ninyo. Kinumpiskahan ninyo ng lisensya, hindi ninyo inisyuhan ng ticket. At kahit naman inisyuhan ng ticket, hindi pa rin. Why? Hindi naman nila nasaksihan yung
Kamay mo ha.
Traffic violation. Kaya nga sa ganun sitwasyon,
Yeah. Yan.
Ah, ulam yan.
eh, ang gusto ninyo, totoong public service, binidyo mo, pinicture mo, sulat ka sa L T O. Tapos, ang gagawin ng L T O, imbitahan siya. Pag inimbitahan siya, makikita ng L T O, iyo, may paglabag ka nga. Ikaw ay papatawan naman ng ganitong parusa. Mm-mm. So, going back,
Oh.
iimbestigahan kayo ng I A S, bibigay ka ng statement, walang dagdag, walang bawas, simple lang. Pag kayo ay naparusahan, tanggapin ninyo. Ang intention lang natin, Dep, brother, eh, sa panahon natin, may correct na.
Papaya po kayo dyan. <laughs> Mura-mura lang.
Kasi ang sama ng impression ng publiko sa pulis, brusko, mayabang, abusado. Hmm. Kaya itinatag ang I A S para i-address yung ganitong problema. Friendly warning ha. Huwag niyong pe-personalin to ha. Kasi pag pinersonal ninyo, hindi ibig sabihin na nanakot ako.
Takot mo lang ako pa.
Lalaki ang problema natin. May pamilya ka. Ilang anak mo. Hmm, sige, ikaw kapatid. Ilang anak mo. Oh. So, pakiusap, huwag ninyong pe-personalin. Ano ba naman ang laban nitong driver na to? Ay kayo, parehong pulis. Hmm. Kung ano man maging resulta, tanggapin natin.
Oh?
Ang importante, matuto tayo, huwag nang maulit at huwag ka
Ah, ay.
Itong liso lang, pag natuyo na to, di naman ito masira na.
gagayahin ng iba.
Ha?
Di masira.
Ulitin ko ha, kahit may violation siya, may mali kayo.
Pag matuyo na lang siya.
Kinumpis ka ninyo ng lisensya.
Dalhin ko pa uwi.
Nasaan ang lisensya niya? Nasaan?
Oo.
Kapatid.
Ano mo kaya ito ba?
Magtanong ka na sa inyo niya. Kuha mo nga, padala ka dere. Diba?
Ah. Sunod ako rin, ano?
Kailan mo na-receive yan?
<laughs> Nanay ko nga.
Hindi, ako na lang.
<laughs> Pag napag-lisod-lisod mo.
Kailan mo na-receive? Ipinasa kay sa'yo.
Gagmay mo pa pagkapayas ito. Mga ko.
Kay Sergeant mo nakuha.
Buti may nakita ko papaya pa dun sa Leyte, no pa?
Hmm. Kanina mo lang nakuha ito.
Pa?
Dire?
May nakita pa ako papaya doon.
Ibabalik ko ito kasi
Naadyoy ko, ah.
Nahinog.
Gusto ko tong kapayas na, kuan ba siya?
illegal yung pagkakumpiska ninyo.
Dili sa green.
Dep, witness kayo.
Dilaw. Kaya mahinog siya.
Soka na.
Hmm.
Ha?
Soka na.
Ay. Sa
Unsa?
Kahit,
airport sa Dumaguete?
May gusto kang sabihin?
Daghan kayo na.
kahit hilaw pa, yelo na.
Dilaw?
Hmm.
Ah, ayun gitawag og Amerikano.
Ah, oo. Murag Amerikano lang tawag ato.
Dilaw na. Dilaw na siya, hilaw pa.
Eh, alam mo, ang ganda ng intention na ano.
Naman sa ato dagan.
Ano?
Dilaw.
Ang ganda ng intention mo,
Soka na.
Di, mahinog na siya.
ang problema, mali ang ginawa mo.
Dilaw ra gihapon. Then,
Kapatid, hindi ko siya pinagtatanggol.
ma-action na siya ginani gamay.
Ang sinasabi ko nga, sa harap ni Deputy at ni Colonel Salibio, ipagpalagay,
Then, muna to. Ilhan na nahinog na siya. Pero gahi pa.
Tambis bitaw nga green nga hinog na.
may violation siya, may nasabi siyang masama,
Hmm?
Tambis nga kanang green,
Oo.
hindi
Ah, oo.
hilaw.
yan katwiran
Nakakaon ko.
Ano na mian kasi kam wala pe.
para gagawa din kayo ng Mali at hindi naaayon sa batas.
Bago ko ang lami aman na dito.
Hmm. Apil mo
Lami kay kanon?
Mister Q C,
hilaw pa no.
Hmm.
Dito lang kami maasin.
baka naman ako eh masyadong, baka nagiging bias
Hmm, dito ko nakakaon.
Mas lami pa nga ng
ako. May itatanong lang
Sabi ka no.
common nga kuan,
ako sa yung isa.
Oo.
tambis.
Hmm.
Ipagpalagay na
Kuan ba siya?
Apil hilaw pa.
mali siya, may may nasabi siyang
Malutong. Crunchy ba?
Hmm.
mali. Tama ba na kumpiskahan ng lisensya na hindi
Ano yung tambis to?
Tambis.
Ano yun?
nag-issue man lang ng ticket o hindi man lang na-imbestiga? Sa palagay mo lang, without bias, mga bata mo ito.
Laro ka kasi ng laro. Kaya hindi mo na alam talaga yung nangyari sa buhay mo doon sa Leyte.
Tambis. Yung kinakain natin na
Hindi ibig sabihin
Makupa.
green.
nagkamali siya, gagawin din ninyo ang mali.
Parang makupa siya.
Kasi, brothers, public
Alam mo.
Yung sinasabi ko sa'yo na dumaan tayo?
servants tayo eh. Huwag nating i-shortcut.
Yung kinain natin nung pumunta tayo ng Maasin, may pesta doon.
Kaya nga nagkakaproblema eh. Ah, Colonel Salillo, ipagpalagay mali
Ay, kulay green.
Mm.
siya o may nasabi siyang mali, tama bang kumpiska ng lisensya na hindi nag-issue ng ticket?
Yun, tambis tawag doon ha. Puro laro ka lang kasi.
Unang-una, sir, during the time pa lang na lumabas, sir, at nabalita yung violation, dapat hindi siya
Hindi mo alam kung sino yung mga kaharap mo eh.
Mm.
nag... Mm.
Ay, ubusin mo doon.
At yung uh, uh, kagaya ng sinabi ng ating deputy, sir,
Huwag mo dyan. Sampay.
Ano? Ano?
nung ginawa ng mga pulis na, na kung kinumpista mo ng lisensya, tikitan mo dapat.
Ulam. Mm. Kain. Kain ka lang.
Mm. At ngayon, sir, sabi nga nila, ang ano, sir, kasi sir, bago tayo maghanap, sir, kinausap ko na rin sila.
Mm. Kain.
Ang sinasabi nila, meron silang ginawa ticket na
Mga lupa ko. <laughs>
Kami nung namin yung ito, yung kasalawa, yung kaulingan niya.
kinaltas. At yung time na kumuha kami
Sa,
Good.
ng lisensya, binibigyan na, binabalik sa binibigyan
Sa ato, sa amo.
ano na sa tapos?
siya, hindi niya pinabalik yung
Oh, na, gagmay
Di man naman sa mama maging
sir, kinuha na sir yung pero
gagmay man to atong kapayas. Ito.
Kani na ni kadag ko pa. Napa jud dagko kayo?
Ah, kaning puwa mo ito. Ah, stop ang muna.
Alam mo,
Hmm, hmm, tama man.
hindi ako kahapon pinanganak eh.
Wa may puwa. Oh, okay, yeah.
Loud and clear kasi.
Hmm.
Mm.
Yung kwento-kwento na inisyo ng ticket, hindi ano yun eh.
Kaya da, may mga kabes ato, uli na ko. Uli na nanguha siguro, full siya o taas pero gagmay ra.
Hindi, kumbaga pag inaral mo lahat
Hmm.
Duha ka, ano, gagmay.
yung pangyayari, Colonel Salillo, alibay na lang yun eh.
Bisan likod si Bahan, mura naman pag kumukala.
Napo da sa kuan na to.
Ako to, nagana dre, nagdala ka.
Sa bisa tabay. Ah, yan na.
At saka kung sasabihin yung ini-issue ng ticket doon sa checkpoint, mali na yun eh.
Magmigip.
Kasi dito nangyari sa sinasabing Narcisa eh.
Ano ni? Napa jud dagko kayo na ni?
Yes, sir. Mm.
Oh.
Umabante pa, sir, may Mm.
Mas lami din siya kanang hinog na kayo.
At kung deputize ka ng lokal na pamahalaan, may paniket ka, pulis ka pa rin.
Matamis siya. Pero okay na siya.
Nakasibilyan ka nga lang. Oh. Pero dahil nakikita mong may violation siya, isa man ticket. Ilagay mo violation.
Hmm. Hmm.
Deputize ka eh. O tapos, pag nag-contest, o di, i-decision ng board o ng police o ng concerned party sa lokal na pamahalaan. Hmm. Anyway, na natin pahaba. So, dapat maging lesson ito sa atin.
Alin mo.
Ikaw kapatid, anong parang may gusto kong sabihin? Kaya ang nagbigay ng kapangyarihan sa L T O na mag-issue ng lisensya ay batas. At batas din yung naging authority para siya ibigyan ng lisensya. Kaya kahit sino sa atin dito, hindi pwedeng magkumpiska ng lisensya sa sino mang motorista kung hindi naayon sa batas. At aayon lamang ito sa batas kung mag-i-issue tayo ng corresponding ticket. Okay? Hmm.
Iyas, bahala ka na dito.
Yes, sir. Ah, ang gagawin na lang namin, sir, kung okay kay Kuya, sir, kukunan namin siya ng salaysay. Bigyan niya sa amin yung kanyang ah, pangalan, address, tapos cellphone number. Kung ka- available ka, sir, kung okay lang sa'yo, kung pwede siya ngayong araw or kung okay, eh, Sabado ngayon, Lunes, sa opisina namin, para kunan ng salaysay.
Iyas ka rin, brother.
Yes, sir. Ito, sir, si ano, sir, yung aming investigador.
Yes.
Si...
Magaling to eh.
Yes, sir. Marami ng kaso, sir, hinawakan, sir, sir. Mga kanya.
Ilan ang pulis na in-endorse ko sa'yo?
Nung time ko, sir, siguro, sir, mga anim na yata, ano, sir.
O, di ba?
Kaya ba yung laging tinatawagan, love?
Yes, sir.
O, pang ilan to?
Ay, sir, eh, madalang pa
Mama na yan?
Yung bisita, oh.
lang ngayong taon, sir.
Paborito ng bisita.
<laughs>
Dalawang pa lang, sir, ngayong taon.
Tanggapin nyo na nagkamali kayo.
Tanggapin niya mga pulis kayo.
Mm.
Ah, wala namang perpektong tao. Di ba? Saan kita nakasama, brother? Parang familiar ka sa akin.
Ang sarap.
Ah, po kami galing sir sa N C R. Parang nag-late po ako sa
Nag-N C R ka ba? Saan?
Bumag.
Bicutan po sir, sa Nueva Ecija.
Ah, galing. Nag-Northern ka. Taga saan ka? Taga rito.
Sa Tondo sir.
Ah, ba't nandito ka?
Nandito kasi yung family ko sir.
Kayo ba yung Aglipat?
Yung localization po sir.
Alam mo yung Aglipat?
Opo,
Ha?
Localization.
Pero alam mo yung Aglipat? Yun yung mga pulis na nalipat noong panahon ni General Aglipay. Kaya Aglipat Group.
Lipat.
So, ang pamilya mo nasa N C R.
Nandito na po ako sir ng
O sige, saan mo
Yeah. Mm. Kumain ka.
Ito ba ito?
Ano mo?
Si Aglipat.
Uy, talaga ang baliw, ha?
Ay.
Kumain ka na papaya.
Mm.
<clears throat> Kobe ha.
Ano ba ba nakukuha sa ano? Nutrition sa ano? Papaya?
Ang dami.
Kalahati lang. Ano ubusin?
Ang kanyang kalahati.
Hindi ako magkatabi na.
Ano, off man. Ano? Wala mo na ako ako mag-upload.
Pang, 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 pang.
Nag, na cash out ko sa kwarta, pinamba ko, sa
Tululu.
Aso.
Bakit?
Tinapon na.
Ano nangyari pa?
Ito.
Ganun nga matod. Panoorin mo nga dyan.
Ito, ito, ito. Buena Rasil.
Hindi yan naman na.
Ano?
Hindi naman.
Mm.
Ah. Tama ka? Ha?
Richelle.
Double L.
Lang. Ito.